So goodbye number... Aba, nagwawalis pa. 3, 6, 8.
3, 6, 8. Ay, nagwalis oh.
Ayaw tamaan eh.
3, 6, 8.
3, 6, 8. Andun. Yung winawalis mo, ayaw mo tamaan.
Ayaw mawalis.
3, 6, 8. Halika na rito.
368 with excess baggage.
Daming kargaan. Halika na ate. Pangalan niyo po?
Loripe.
Loripe. Si Ate Loripe. Ilang taon na?
45.
Ano nangyari sa asawa mo?
Wala pa. Harap po ng mabuti sa camera, tapos smile po para ma-detect natin sa NBI. Smile po.
Smile.
Smile po sa camera.
Biometrics lang po.
Yan, tama, tama. Siya nga. Tama. Saan po ang bahay ninyo?
Doon po sa Looban.
Saan?
Looban po.
Looban. Ano pang hihintay na? Punta tayo sa Looban.
Looban. Sugod!
Ito na, oh.
Kung kaunlaran ng siyang hangarin, magsama-sama ang Pilipinas. Si Jose Manalo ang piliin dito sa halalan.
Loripe!
Loripe. Shout out, Mama Fe.
Mama Fe! Shout out!
Mama.
Ilan po anak nyo, Ate Loripe?
Uy, shout out din kay Mana Fe.
Number 1.
Abunda ng Borongan.
Malinis at laging tapat kailanman. Kaya tayo'y magkaisa, magdamay-damay.
Mayor Jose Manalo
Tapos Ate Loripe, ano pong work nyo? Ay, tetext na lang daw niya, friend.
Sige.
Tapos sino po yung mga kasama niyo sa bahay?
Mamaya na lang daw, email sa'yo.
Ayan na, looban na. Looban na.
Magkaisa, magdamay-damay. Mayor Jose Manalo di halal. Kaya tayo'y magkaisa, magdamay-damay. Mayor Jose Manalo di halal.
Looban nga.
Up, ang mga panike. Ay, hindi pala. Guantes.
Huwag ka daw judgmental.
Kaninong walis yung dala-dala mo, Paolo?
Talaga hinahanap ko yung mga paniki, ha?
Yes. Paniki search. Ayun na nga.
Oh, maganda magbilad kayo dahil maaraw.
Yes. Paniki check. Up.
Dapat may kota ng paniki araw-araw.
Sa mga gustong makapagtapos ng kolehiyo, open pa rin ang ating website sa mga nagnanais na maging e-best scholars na na-announce natin nung isang linggo. E-best scholars.
ebest.tvj.com.ph. Log on lang daw kayo doon. Log in lang po kayo doon. Tapos makikita nyo ang kailangan nyong gawin. May form po doon. Apply na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Si Lorife.
Ah, kayo mga Junakis.
Eto, bossing, nandito na po kami, Tito Sen, Boss Joey.
Eh, ba yung bahay niya?
Ito yung bahay nila. Hindi kami makapasok. Opo, hindi kami makapasok doon sa loob. Gawa ng punong-puno yung tindahan nila. Walang laman.
Ah.
Punong-puno ng mga anak. Ayun yung mga anak sa harapan.
Punong-puno. Anak kayong lahat? Ilan ang anak mo?
12 po.
12!
12.
Anak kayong lahat.
Ilan ang babae?
8 po. Apat pong lalaki. Yung apat ko, yung panganay ko pong lalaki may asawa na po.
Ano po ang pangalan nila mula sa panganay?
Elisel Joy.
Asan Liza Joy? Wala.
Present lang pag nandyan, ha?
Go.
Rose Ann.
Rose Ann.
Wala rin.
Rosel po, Rosel.
Rosel.
Nobilin.
Nobilin.
Yung Iverson po, nasa eskwelahan pa po.
Sino po?
Iverson.
Iverson.
Raisa May.
Raisa May din.
Ang ingay ng bibig.
Tapos?
Rian po, Rian.
Rian.
Kobe.
Kobe?
May Iverson na may Kobe pa.
May Kobe!
Sino bakla?
Yan po, Lebron.
Si Kobe!
Ah.
Yung isa asan Lebron?
12.
Kala ko nasa school.
Lebron. Tsaka po, Kristen Denise.
Oo.
Ikaw man mag-anak ng 12.
Rondo po, Rondo.
Ron, ano?
Rondo.
Rondo.
Si
Player din yun.
Wala bang Wembanyama?
Rondon, puro player yan, ah.
Opo.
Ang asawa ba nagbabasketball?
Opo.
Ayun.
Ang dami.
Kuya Jose, idol ka po namin mag-asawa.
Junmar, wala Junmar?
Kamu.
Kamukha daw ni Mayor yung papa nila.
Oh, ngayon nyo nalaman, ang pangit pala ng tatay niyo.
Yung asawa ko. Sa kanya po pinagli yung asawa ko, kaya po kamukha daw po niya.
Ang kukulit, oh.
Pinaglihi yung asawa mo?
Sa inyo po.
Ano kala mo sa akin kasing edad ako ni Alan Kay?
<laughs> Ang dami niyong anak.
Mas matanda si Mayor sa akin.
Sa isang araw po, ilang bigas ang sinasaing ninyo?
Ilang taon nyo?
3 kilo po.
Isang lutuan?
Isang araw?
Dalawa naman po
Diet
2 kilo?
tanghali gabi.
pa yun, ha?
Diet pa po yung kasi puro mga babae naman po.
Ah, ito pa yung mabol bunso.
Ayun pa yung bunso, oh.
Ay, taray.
Galing pa ata sa sayawan, naka-make up.
Cheerleader.
Ilang taon yung ano, panganay at ang bunso?
Tapos,
25 po yung panganay, bossing.
Yung bunso?
10 years old po yung itong bunso. 10
Ilan na?
10 years old.
years old.
Ikaw ilang taon ka na?
45 po.
10 years old yung
45?
45, 45.
bunso.
45, ah. 12.
Pinanganak yan noong Eat Bulaga, 1979. Yung isa, 45.
Oo. Pinanganak ka, 1979.
Hindi, si ate, oo.
78 po.
78.
Ah, 78,
78.
Meron na pong Eat Bulaga.
school bukol.
Ang dami niya. Eh, bigyan natin.
Oo, ang saya-saya sa inyo, no?
Opo.
Bigyan na natin ng regalo si Lorife.
Ito na agad-agad.
Ito na, regalo nyo. <laughs> Galing sa Hanabishi.
Ayan. Sandwich maker with peacemaker.
Meron yung coffee maker with cheering squad.
Wow! At meron kayong air circulatory fan na isa lang ang LC.
Circulatory fan. Hoy, sakto daw, Mayor. May tinda siyang mga sandwich-sandwich. Yung pang gano'n. Oh.
Talaga, very good.
Yan ang Hanabishi, ka-partner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing, dagdagan pa natin regalo mo. Meron kang 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Galing naman ito sa TNT.
TNT!
My special TNT offer for you. 5 gig data plus only calls and text to all pa. Valid for 15 days, 99 pesos lang. Lipat at mag-load na sa *123#.
Dagdagan pa natin tama-tama sa tindahan mo, 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto mga bilhin dyan. Mura ang presyo at sa kalidad. Hindi ka padihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold.
Always
Always panalo!
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos regalo mula naman ito sa Birch Tree 45.
Birch Tree 45.
may lakas depensa plus. Kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree 45.
Birch Tree 45.
Shoutout sa mga mamis dyan na nakatutok. May chance din kayo manalo ng at makatanggap ng 5,000 pesos at regalo mula sa Birch Tree Fortified gaya ni Jepina Sososco ng Caloocan City.
Congrats!
Congratulations! Kaya magpicture lang sa harapan ng TV kasama ang inyong mga anak habang nanonood ng Eat Bulaga kahit ganito kadaming anak.
Tama!
<laughs>
I-comment yan sa Birch Tree 45 designated post na makikita ninyo sa Facebook page ng TVJ. Ilagay sa caption ng inyong full name at lugar kung saan po kayo nanonood ng Eat Bulaga.
Ayan, oh, may mga Dabarkads tayo dito sa barangay na nakatanggap ng regalo mula sa Birch Tree.
At
Ayan, Dabarkads.
At ang Steam Studio rin, meron tayong pinadala dyan na Bird Tree. Nakarating po ba?
Ay, oo. Thank you, thank you daw, Mayor.
Nakarating ba? Ay, ito na.
Ayun, oh.
Kompleto yan, kompleto.
Ayun, oh.
Nakarating.
Team Studio.
Kompleto.
Salamat, Mayor.
Enjoy, enjoy.
Thank you, thank you raw.
Ate Lorife, ito pa, meron ka pang 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos at regalo galing naman ito sa Tolak Herbal Liquid Supplement.
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy Gut Feels, tapos ang laban.
Tapos ang laban. At 5,000 pa rin at regalo mula naman ito sa
CDO Crispy Burger.
Crispy Burger.
May sarap na 100% beef burger na pinaka-crispy. Ang malutong na sagot everyday, sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon yan mga Dabarkads dahil 12 pesos lang per piece.
Available din sa 912 grams bigger packs. Mas maraming crispy patties. Kaya pang isang linggong baon ng mga <laughs> bata.
Mabibili yan sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyong mga lugar. Kaya bumili na ng CDO Crispy Burger. Ang Crispy Bao Burger.
Crispy Baon Burger.
Okay.
Congratulations!
Eh, diretso na natin. Congratulations, Lorife. May mga regalo ka na. May 35,000 ka dahil ang dami mong anak. Gawin na natin 65,000 pesos.
65,000! 65,000 pesos!
Thank you. Thank you po.
Oh, yan. Pinaiyak niyo na naman.
Bossing, magte-thank you daw isa-isa.
Eh, oh, teka muna.
Ay, ay, ay.
Yung mga anak.
Pinaiyak yung nanay nila, oh.
Congratulations po! <laughs> Congratulations, Ate Lorife at sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay 857 Zone 93, Pandacan, Manila. Maraming salamat po sa inyo, Dabarkads.
At maraming salamat naman sa mga barangay officials na tumulong sa ating mga pagkati tayo ng saya at sorpresa dyan.